And on and on we'll go.
Ayan mga loves, good morning everybody. Monday ngayon mga loves, tayo'y nandito sa aking kusina, nagluluto para sa ekonomiya. <laughs> Sa buwan na ito mga loves ay ano pala, anibersaryo ng aking karinderya mga loves. 7 years. 7 years in counting pa mga loves dahil hindi pa tapos ang aking anak. Pero gagraduate siya ngayon mga loves sa taong ito. Yung aking college at sasabihin kong 7 years in counting mga loves dahil meron pa tayong pagpaaralin na isa sa kolehiyo. Kasi mag-aano pa lang siya ngayon, magsi-senior high school. Oh. Ganun talaga mga loves. Ito yung ating hanap buhay na hindi pwede sukuan mga loves. Umulan man, bumagyo, magkasakit man ang iyong kusinera, tuloy, tuloy ang ating trabaho mga loves. Kaya, i-update ko kayo mamaya mga loves sa aking mga naluto ngayon. Ngayong Lunes, January 15, 2024. Unang video ko sa aking karinderya mga loves. Mamaya update ako. Kaya keep on watching. Ayan mga loves, mag-update tayo sa ating pagkaon.
Si Lemon ra.
Nahurot na akong pagkaon. Bita, daghan pa oh. Daghan kay akong piniritong isda ro nahurot. Ang akong iskabetche nahurot na. Ana pa da isa oh. Balbakwa.
Lemon naman, wala yung stock. Wala coke karon. Nana ra. May
Kuan mga loves, kanang apritada with egg.
retro?
<laughs> With egg.
Retro na lang. Coke. Wa ka.
Wala man gugoy adobo.
Coke retro?
Scramble. Munggos. At saka may pipino tayo mga loves oh. Ang chopsuey natin mga loves ay naubos na.
Tambay man na
Hindi pa ba naubos?
Upo, inanak, balik.
Ito. At ang sitwasyon sa labas mga loves, ayan. O, diba? Ang aking mga suki. Oh. Mga suki natin.
At ang aking workplace na grabe ka kuan mga loves, oh. Kagubot lang agi. Kay wala ko'y katabang. Ang akong anak nag-OJT. Kaya mamaya si Mr. Man ang mag-ano nito kasi syempre nagluluto tayo para nung nakaraan. Hindi ko matiklop itong aking ano ba, itong ganito ko. Oh. Ito. Kasi tinutulungan ko siyang maghugas. Siguro na ano, napasma. <laughs> Napasma. Ayan na muna mga loves.